Magandang araw! Ako nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, and welcome sa ating episode ng AllAboutYou, kung saan ito yung safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Para sa umagang to, meron tayong letter sender na nanggaling sa Negros Occidental. So, hi nga pala kay Christine. Ayan. So, ang question niya, once po ba na nag-diagnose ng mental health disorder or mental disorder tulad ng bipolar disorder, ay long-term na or long time na ang gamutan? Yung short answer po natin dyan ay yes. Pero wag muna kayo mawalan ng ng pag-asa kasi parang feeling ninyo forever na kagad to, no? So, pag sinabi naman natin na long-term ito, long-term management. Almost the same thing din po yan sa mga ginagawa din naman natin sa pang-araw-araw, di ba? Kahit wala naman tayong sakit, kailangan kumbaga responsibilidad natin sa sarili natin na alagaan yung ating sarili para hindi tayo magkaubo, magkalagnat, or magkasipon, or kahit na anong sakit. So, ganun din sa mental health. Di rin natin po pwedeng agad-agaran na babawasan ng gamot kasi may impact din yun sa katawan natin eh. So, halimbawa, kapag itinigil mo bigla yung sinuggest sa'yo or prescribe sa'yo ng psychiatrist, po pwede magkaroon tayo ng relapse. So, ibig sabihin, after some time na naging manageable na halimbawa yung symptoms ng mental health disorder mo, po pwedeng manumbalik ulit o kaya naman lumala. At the same time, po pwede rin tayo magkaroon ng withdrawal symptoms. Ibig sabihin ng withdrawal symptoms, dahil nagkaroon ng discontinuation doon sa mismong gamot mo, po pwedeng magkaroon or matrigger halimbawa yung emotional instability. Importante na connected tayo doon sa psychiatrist kasi sila yung mag-a-advise kung kailan ito babawasan or kailan ito po pwedeng ihinto. Kasi ganun yung mga risk na po pwedeng mangyari sa atin. Kaya hindi rin po pwede dito yung mga self-medication o kaya yung may nakita ka lang sa online tapos bigla mo siyang itatry, ihihinto. May mangyayari sa katawan natin tsaka sa emotions natin, sa mind natin. So, importante talaga na maging connected tayo sa mga mental health professionals. So, ito yung mga tips na pwede ninyong gawin para, syempre, magkaroon tayo ng long-term management. Una na dito, syempre, meron tayo dapat na lifestyle changes. So, ibig sabihin, chine-check natin yung mga kinakain natin, chine-check din natin yung mga ginagawa natin parati, yung routine natin, healthy ba, ganyan. And importante rin dito, syempre, meron tayong social and emotional support. May mga tao ba na sa paligid ninyo eh, nagbibigay ng suporta, nakikinig sa'yo sa mga problema mo, vina-validate ka, naniniwala sa'yo, di ba? And syempre, importante din dito yung patuloy natin na chine-check yung ating sarili. Kapag alam natin na medyo nawawala na tayo sa balanse, dapat marunong tayo na humingi din syempre ng help, no, sa mental health professional. Kasi sa panahon ngayon, 'di ba, hindi naman na dapat natin kinakahiyayan kung palagay natin meron tayong posibilidad na magkaroon ng mental health problem. So maaga dapat na binibigyan na natin siya ng solusyon. So yun, maraming maraming salamat, Christine, sa question. And hopefully, ayan, kung meron kayong mga question, Huwag niyong kalimutan na isend yan dito sa ating email address na makikita ninyo sa screen. So, ako ulit si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist. Maraming maraming salamat!